JHONG HILARIO Advance Birthday Celebration kasama ang Street Boys at si Mr. Vhong.
Kiss?
Bilang pagdiriwang sa nalalapit na kaarawan ni Mr. JHONG Hilario, ay isang advance birthday celebration nga ang naganap ngayong gabi, kung saan ay kasama nga nito ang kanyang mga kaibigan sa Street Boys. Bukod sa kanyang kaarawan ay ipinagdiwang din ang kaarawan ng mga kasama nito sa Street Boys na sila Danilo Barrios.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Bukod sa kanila ay hindi rin naman nawala si Mr. Vhong Navarro.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday!
Inihahanda na rin ang upcoming show at big event ng Street Boys sa pamumuno ni Sir Ogie Alcasid. Samantala, isinabay na rin nila ang kaarawan ni Mr. Joey Andres ng Street Boys.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Surprise ako, promise. Thank you, thank you, thank you.
Happy 50th birthday!
Binahagi naman ni Vice ang video nito kasama ang kanilang alaga ni Ayon.